Hello mga kasan lover, welcome to my YouTube channel! Ayan. Dito ako ngayon sa loob ng aming barracks. Ang init. Ayan. Hmm, nasa loob ako ng barracks. Magulo pa kasi katapos ko palang maglaba. Tapos naligo rin ako. Ay, yung asawa ko tutulog. Di nakapasok. Kasi masakit daw ulo niya. Hmm. Malapit na ang December. So, malapit na rin tayong umuwi sa province ng Tacloban. Papasyal ko kayo dun sa ano, sa mga pinupuntahan namin pag nangangalakal kami. Para makita nyo rin yung view. We're back! Ayan. Nandito tayo sa labas kasi nga ang dilim dun sa loob ng aming barracks. Kahit may ilaw, madilim pa rin. Kasarado yung pintuan. Masilaw kasi. Ayan. So, ayan. Malapit na nga ang December. At malapit na rin kaming umuwi. Sabi ng asawa ko, uwi raw kami ng December. Kasi dito, wala namang masyadong ano dito eh, mga tanawin. Kaya gusto ko na rin umuwi dun sa ano, probinsya para makapag-vlog na rin doon. Pupunta tayo sa mga magagandang tanawin. So, stay put lang kayo dyan, <laughs> mga kasan lover. At para rin makita nyo kung saan ba ako nakatira, saan kami nakatira, yung bahay namin, at kung ano yung mga yung mga ginagawa namin pag nandun kami, kung ano yung trabaho namin. Yun. Nung nasa Tacloban kasi kami, yung yung ano namin doon, yung trabaho namin doon. Yung asawa ko, pag merong gustong kumuha sa kanya na ano, construction, nagko-construction siya. Pero pag wala naman, nangangalakal kami, nangongolekta kami ng mga karton, mga mga kalakal ba na pwedeng mabenta. Yun.
Meron kaming sariling pedicab. Pero sabi ng pamangkin niya, tumawag kasi yung pamangkin niya sa amin, ano na daw, medyo may sira na, kaya papagawa rin namin yung pag-uwi namin. Kaya kami dito napunta naman sa lugar na to kasi nga ang liit ng kita sa ano, sa kalakal, saka marami na din nangangalakal, saka yung presyo ng kalakal bumaba. Kaya yun, napilitan kaming lumayo-layo muna. Yan. Kaya dito kami napadpad sa bukid. <laughs> Yan. Pero construction pa rin yung trabaho niya dito. So, pagpunta natin sa Tacloban, sa probinsya, papatuloy pa rin tayo doon ng pag-vlog, pagbibideo. Gusto ko ipakita sa inyo yung buhay namin doon. Kaya sana tuloy niyo akong subaybayan at suportahan. Maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Sana ano, palagi lang kayo nandyan. Salamat sa inyo. Maraming salamat.